Ano po, sa motor po.
Mas parang nahiya.
Saan ka ba? Dito ka. Parang paralisado, gano'n ka nga.
Pero hindi ko po maangat.
Angat. Kailan ka na disgrasya?
Yung June 11 pa po.
Ito lang? Year na to?
Ito po.
Last year.
Ito po.
Bali, mag-aapat na buwan.
Oo.
Patingin niyo yung x-ray niya.
Cellphone lang po siya eh.
Tingnan ko yung mga files niya.
Meron
Kasi
Yung ano, partner mo
dala ko po yung ano ko, yung tawag dito. Yung sa
Na-disgrasya ka sa motor.
Oh.
June, July, August, September. 4 na buwan.
Ultrasound. Ultrasound po. Yun po yung result yung ultrasound.
Ultrasound, maganda rin to. Sa ulo, tear partial thickness, bursal supraspinatus, tendons. Punit yung ano mo, idol. Ayan oh.
Yun nga po yun.
Tear, partial thickness, bursal supraspinatus tendon. Right. Effusion subdeltoid bursa. Right. Tendinitis long head of the bicep tendon. Right. Neuropathy, nerve root, C5, C6. Sir, talagang mamamatay yung ano mo rito.
Kaya
Once na may punit yung mga tendon mo, ang tendon ang kinakapitan ng mga muscle. Tapos nagkaroon ka pa ng neuropathy sa nerve root, sa cervical, C5, C6, C7. Diyan pa nga lang magkakaroon ka na ng ibang movement pag mayroon kang neuropathy. Yung trauma sa ano, sa nerve. Yan, nerve root. Ang nerve root, yun yung direct to the brain. Nagkaroon ka ng malakas na impact sa pagkasemplang mo.
Pagbangga.
Na-damage yung C5, C6, C7 mo.
Ito lang sa x-ray, master.
Sa x-ray,
Wala yung
punit yung tendon niya.
Yung parang nagkakabit ng joint.
Pero sa
Yung ba yung ibig sabihin?
Ang ibig sabihin ng tendon, ito ang napunit sa kanya. Supraspinatus tendon. What is supraspinatus? Ay, ito, oh.
Nag-input pa.
Yung muscle na to, yung muscle na to, yan.
Deltoids.
Yung dito, punit. Ito, infraspinatus. Supraspinatus, yan. Yung pinaka-edge niyan dito, sa pagka bangga mo, yan ang tendon, yung mga puti.
Bang,
Siyempre, saan ba nakakapit ang muscle? Sa tendon. Pag walang makapitan yung tendon sa buto,
Walang gagawin.
mamamatay talaga yung puwersa kasi sa muscle tayo kumukuha ng puwersa. Ito, nakalagay rito ah. Ayan oh.
So, pero pinagtitherapy po nila ako, kaya nagte-therapy ako po doon.
Ayan, ang daming punit oh.
Right lateral neck. Right lateral neck. Ito yung dito, idol, nung napunit sa'yo dito. Yan, oh.
Yan nga po yung ano.
Tamo, wala na palang muscle, oh. Wala na pati sa infraspinatus, oh.
Opo, opo.
Supraspinatus, tendinitis long head bicep tendon. Ano yung bicep? Tricep, bicep. Punit din yan. Effusion, subdeltoid. Effusion. Dito naman ang deltoid. Ito naman ang deltoid muscle.
Opo.
Diyan din yun. Yan, isang bungkus yan, oh. Ito yung pinaka-deltoid. May muscle yan, oh. Pagka, yan, ito yung deltoid means. Muscle yan dito. Sa pinaka dito. Ang lakas ng pagka-trauma mo, kaya ganyan. Nasaan yung ano, mga tissue mo? Yun ang nangyari sa'yo. Mas maganda pa na fracture ka ng konti kaysa nagkanda patid-patid yung ano mo.
Kaya nga po eh.
Ang mangyayari kasi niyan, sa fracture kasi, pag na-opera, magaganon mo. Magkakaroon ka lang ng keloid sa ano, tahi.
Tayo po.
Pero pag putol-putol yung mga nerve mo,
Ibig sabihin niyan, talagang ang
hindi niya walang power kasi nga putol-putol eh. Matutuyo pa to. Matutuyo to. Katulad nito, meron ng... Hawakan mo, halika. Magkapatid kayo?
katrabaho ko, sinamahan ko, taga Quezon City lang ako. Binangonan pa siya eh.
Halika, hawakan mo. Tignan mo yung ano, dalawang kamay, ganunin mo. I-balance mo. Tignan mo kung ano yung mararamdaman mo. Ah. Bilang ikaw, ah. Pag ganyan. Yan. Yan.
Walang,
Yan, oh. Ah, sige.
wala nang laman dito.
Ubus na, no? Yan. Ito yung tinatawag na supraspinatus. Dito, puti, patid yung ano niyan dito, may tear. Tapos, dito, yung sakob dito, deltoid ang tawag dyan, deltoid muscle. Yan, punit yun din dito niya. Joint effusion, ibig sabihin ng joint effusion, yan, may tama yung joint niya dito. Yan, oh. Ngayon, idol, kailangan mo talaga tong kailangan mo pa muna talaga maobserbahan ng ano, ng mga therapist na ano.
Opo.
Pupunta ka pa niyan sa ano, kasi connected yan sa brain.
Ah, tutuloy
Yung cervical na may tama pati sa'yo. Pinaka-impact ng trauma, C5, C6, C7. Yun ang may tama sa'yo dito. Ang C5, C6, C7, ito, tanda mo, itong may bukol C7 yan. C6, C5. Yan. Bunga ng trauma siguro.
Yung pagbangga.
yung impact.
Meron kasing mga disc yan. Disc, tapos yan, o, mga nerve na nakakonekta sa ano, para lumakas.
Hmm.
Okay. Ayan, oh, marka pa. Ang dami pa siyang ano, kitang-kita yung pagka ano.
Itong bicep mo, oh, kita mo, oh, wala.
Oo nga po.
Oh. Ano, punit. Punit din yan. Ito, gawa ng to. Malalim din siguro yan, kaya maganda yung keloid niya, matambok. Putol-putol yan yan, idol. Ganun ka. Pag-angat lang.
Opo, nagaganyan-ganyan po siya, pag-angat lang po talaga. Nagaganyan-ganyan ko. Yung
Wala na, kulang na yung mga pyesa, eh. Kulang na yung mga hibla. Kumbaga yung mga hibla niya, putol-putol eh. Pero ang mahalaga, you're still alive. Yung ibang nasemplang, patay na eh. Eh, huwag kang mawawala ng pag-asa. Ano bang skill mo? Ano bang skill mo? Saan ka ba nagtatrabaho?
Sa Pasig po.
Anong trabaho mo?
Sa TV po ako eh.
TPPO?
TV. Sa mga parts ng TV, ng mga ref, ng mga ano po.
O yan, hindi naman pala. Kaya mo pang magtrabaho, huwag kang mawala ng pag-asa. Relax lang. Ito kasi medyo matagal-tagal pang recovery nito. Natunaw yung mga muscle mo. Medyo ano ka pa niyan. Kailangan mo pa ng ano. Siyempre, para mag-recovery ano, kumbaga, tulungan mo rin sarili mo. Pag wala kasing muscle, walang power.
Opo.
Tandaan niya yan, walang muscle.
So, kailangan po ituloy yung therapy ko.
Tuloy mo muna. Self-therapy, tuturuan kita ng self-therapy.
Ah, sige po. Mahal po kasi yung therapy, hindi ko na po kaya. 800 po ang therapy sa...
Asan yung ano natin dyan? Meron pa tayong muscle tape?
Wala na.
Wala na tayong muscle tape?
Hmm.
Angat. Wala talaga. Okay. Kailangan kasi ito masanay na muna na nakaangat. Dapa ka. Lasing ka ba? Nasempla? Hindi naman.
Nakainom po.
Makainom.
Oo.
Magsisilbing aral sa atin yung mga ganitong disgrasya natin. Massage mo sa Roy. Ay, muscle tape eh.
Pero may chances pa rin na ma-recover yung muscle niya.
Yaya ka. Hindi na 100% idol.
Hindi na.
Hindi na 100%.
Pero yung sinasabi mong ano, yung puti na ano,
Yaya, higa ka. Yun nga yung mga tendon ng punit-punit yun mga yun eh. What is tear? Punit.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Yun yung mga nakalagay sa ano niya. Tatlo yung may tama sa kanya. Bicep, supraspinatus, tsaka yun nga yung deltoid. Deltoid muscle. Dito yun yung deltoid. Yan ang muscle dyan sa deltoid. Sa lakas ng ano yun.
Bangga talaga.
Lakas ng bangga. Okay, relax. Inhale. Isa pa. Inhale. Yun. Exhale. Diyan ka lang. Pero may ituturo ko sa yung ano, kahit yung mga pa 1 kilo, 1 kilo or half kilo lang na ano, para mag-develop ulit yung bicep. Tapos, kung kakayanin mong mag-push up ng ganyan, paunti-unti, para mag-develop yung supraspinatus mo. Yung supraspinatus dito, tsaka tong deltoid. Pag nakabalik yan, possible na magkaroon ka ng lakas ulit. Maiangat mo yan, baka sakali ganito. Pero yung mapiperfect na ano, yung 100%, hindi ko may pangako kasi ang daming, may mga putol-putol na mga ano, tendon, may mga putol na mga muscle-muscle.
Hindi na. Yung talagang ano na.
Kasi maraming hibla yan, yung muscle natin. Parang kumatay ka ng ano, yung mga muscle ng baka, di ba makikita mo? Makita mo, daming fiber nun, daming muscle na ano. Para lang na ano yan, na nasa ano na, nasa chopping board.
Oo.
Baliktad yung itak. Hindi siya totally lahat naputol, pero may mga naputol na hibla.
Meron pa ring
Okay po. Saan na yung ano, malaking ano, Roy? Yeah. Yan. Pansin mo? Nakasiksik.
Oo.
Tatanggalin mo lang yan pag matutulog ka. Okay? Kailangan kasi nakadepensa muna yung ano, hindi nakaladlad. Ayan o.
Hmm.
Kasi pag nakakaladlad, maapektuhan yun. Yung mga wala sa, yung mga muscle at tendons na ano, kumbaga, kasi nga walang lakas eh.
steady na lang.
Tingnan mo nga. Lakad ka nga. Oh, ganda. Ganito ka. Dito, dito ka. Tingnan mo kung may lakas. Push up ka ng pag ano. Tingnan mo kung may lakas ha. Dahan-dahan lang ha.
Meron po.
Meron? Okay. Kung hanggang saan ang kaya mong lakas para magbalik yung puwersa ng ano mo. Kahit di ka na magpa-therapy ron. Yan lang palagi day by day. Tapos i-massage-massage mo lang din yung muscle mo. Bumili ka ng ganyan kataas.
Ganitong position, ganito.
Huwag kang pa-flat. Ha? Sige nga. Okay. 1.
Yan. Araw-araw lang yan, ha. Malakas naman, eh, no? Kaya mo?
Opo.
Tingnan mo yung posisyon ng gano'n. Ganda ng pagkakabit ko ng ano. Para nakahatak sa pag ano, no?
Opo.
Hindi naladlad. Pag-aralan mo yan ganyan, ha. Kung sino magtatanggal yan, pag-aralan nyo kung paano ko nilagay, ha. Ang purpose niyan para mahatak to. Kita mo?
Kasi pag walang ganyan, talagang laylay na laylay.
Laylay na laylay. Tingnan mo ganyan, oh. Malakas, di ba? Ganda.
Opo.
Oh, thank you. Bro.